Hi guys! Welcome back to my YouTube channel at pag-usapan natin kung paano natin uh, inaalagaan ang mga sisiw po natin. So ito mga to ay uh, almost a week, week, week na sila at uh, nakakandaan ng may brooding ka at uh, palubutan mo ng sako o halos uh, pag i-close ko to wala na nakikita sa loob. Nakukontrol natin yung init at hindi sila nalalamigan. Namamatay lang po yung sisiw kapag yung temperature ng kulungan natin ay malamig. Yan, mamamatay din sila. So ito ay wala nang ilaw yung pangpainit. Yan. Yan yung ginagawa po namin. So ilang days sila dito. So inalagaan namin sila nasa three days, three weeks old. Ililipat na namin sa lupa. So kung nakita nyo yung ibang vlog ko, may mga brooding kami na nasa lupa na. Ang kagandahan kung nasa lupa, mas mabilis na naman sila lumaki. So three weeks sila dito. Yan, alagaan dito sa brooding. At pag isasara to, ganun yung itsura niya, naka-close talaga. Ah, yan, dahil November na ngayon, malamig na, kaya, kaya minimintin natin yung ilaw. I, uh, lamig at uh, init sa loob. Dapat hindi sila malamigan. So yung may mortality, mortality na naman na isa doon. Check natin. Ay, mahi ay, mami, ba't nilagay mo dito yung isa? Kapsot ada to eh. Kaping nga to mat tibatit. Dati nga to tibatit nga may isa.
Kasi nga, kaya,
Atin eh. Anak pa'y kaya ada to eh.
ano kaya jay?
Iba, ilukatam man.
Anya ta?
Yan. Lukatam, lukatam ito ba ba?
Naikam? Ay, lima oh.
Sika ah.
Ay, haan na ikwa. Di kita, naudi nga inrar ko di kita.
Ito yung pa na magiging problema pag uh, ito ang sample nito. Kapag hindi nila kaya yung init yan, dapat yan mamamatay.
Hmm. Namatay.
Dapat mainitan pa.
Ab- Abnormal dahito siguro.
Oh, yan. Kahit nga yung malilit doon no, nga mabalintay ko madya dari yun eh, nagbabatit.
Ayan na. Ang ngarod mabalin nga paglalaok ka.
Kabugam talukat aka. Apa nga madi?
Ah? Kinumun una data ti kwa. Ti
<clears throat> Di sukat ang pekam ko masilaw na payata ito mapudutan da. Dapat ito yung init.
Data data ni bumbilya na sa badimat.
Dapat yung init niya ma-maintain natin kasi kung yung init ay lumamig, mamamatay yung sisiw gaya yung sample na yon.
Kati bumbilya na pang manok na
Uh, pag hindi naagapan yon, malamigan, mamamatay na sila. So, like sample to, tatlo. Tatlo yung, ay dalawa yung mortality ulit natin. Sayang, B P R pa to. Black Australorp. Yan. Crossbreed na to. Namatay siya. Yan. Tatay niya ay Black Australorp, B P R yung nanay. Yan. Yun yung kagandahan ng magandang brooding. Uh, kunti lang yung mortality natin.
So yan lang yung ating one, three, three weeks sila dito to one month, binababa na namin sila para sa ganun ay mas iwas stress na sila sa lupa, then ang bilis pong lumaki. So yung ginagawa kong ilang days bago ibaba, three, three to one month kami dito, binababa na namin sila sa lupa. So bisitahan natin yung saan namin sila binib-, binababa. So dito namin siya, sila binababa. Hi. Dito namin sila binababa sa aming <clears throat> brooding two na lupa. Ito yung aming brooding two na lupa. <clears throat> Ito i-release, kukunin sa December. Ito. Itong mga to i-release namin. Kukunin kasi nila sa December na mga to. After nito, pag nirelease namin mga to, yung mga nandun, sila ulit yung ibababa namin dito. <clears throat> Ibababa na namin sila dito. Tapos, aman, ganyan yung isura nila. Ang bilis lumaki. So, iba pa rin kung ang brooding natin, nilulupa natin kasi mas mabilis silang lumaki. So, yan, hanggang dito na lang mga kapatid ulit yung vlog natin. three to one month, binababa na namin sila sa lupa. Hey! Lupa. Yan. God bless and see you next vlog.